Ayan guys. Good morning, good morning. Andito tayo sa Bulusan Lake. Dito, dito ako sa sariling bayan ko, San Roque. Sa may Bulusan. Tagal ka na dito nakabalik. Grabe ang pagbago. Oy! Made!
Hindi na kaila.
Ah, kamusta?
Nano na?
Hi si Padislaw.
Inangin mita rin sa piyesta.
Ha?
Hindi ka nangin mita sa piyesta.
Huwag mo na pag-uli. Hindi yung palang una uli.
Nauli ka pa lang?
Oo.
Sino makaupod mo?
Hali kami sa Salina pa, no?
Ha?
Hali kami sa Boreas.
Ah.
Kaya ni unagi ako din eh.
Dili po, magayon din ang view. Gusto niyo magsakay sa ano?
Di, <laughs> sa, sanay, <laughs> sanay na kita doon, kabalik-balik din eh.
Experience lang! Oo.
May kong pa din eh, balsa pa si Padislaw.
Madali man lang kamo. May hanging bridge doon. Di na pa na kamo nag-uuruli.
Eh,
Yun na ng baby ma.
oh.
Uy, big na. Opo. Nanay ni babae lalaki.
Lalaki.
Ano ba anong hair? Para school?
Wala.
Absent.
Pa, pinaharam ko.
Sa bagay, twenty-one, wala namang pasok hanggang twenty-five.
Ato sa kanila kasi walang problema kasi private siya. Ano, special na lang daw.
Hindi. Anong grade pa lang? School pa lang. School, pero malaking bata, ano? Magkapay pa lang sila.
Maras di ka ko ko.
Ay, oo, kaya naman ng mga bata yan ngayon.
Madi mo yan, mami. <laughs> Madi mo.
Ha?
Pinanganak ko ang anak niyan.
Hmm, di man ka nagbagat ni Islaw, di ka nag-alumni.
Wala.
Uy, mabalik man lang ka mo.
Mm.
Kay pinasyal
Yan.
One day? One day lang
pinasyal ko
Hindi lang.
kamo.
nga ako bayaw ko. Hali pa na sa ano, sa Australia.
Nagapasyal lang.
Oo.
Naghan baga di ang pasyaran.
Nagibis mo na nga kagabi sa ano?
Nagdangkala na kamo.
Oo.
Nag, ano kami, nag hot spring kagabi.
Dire, dire na.
Ah, sa Sambinon?
Oo, sabi nun.
Oo, doon sa... Nakali ka dito!
Magayon man tayo talaga sa Sambinon.
Bibi! Oo, magayon nga ni dito. Nakali ka dito, nak.
Pag ito man.
Picture mga Hmm.
Abot ito
Ay, wala.
<laughs>
Oh, laki-laki na.
Sorry. <laughs>
May masabi may kam, may kamay na nakaharang. <laughs>
O, ganyan na. Dito ka banda.
Dito tayo Australia.
Ganyan.
Ilan ang anak? Wala pa.
Ganyan mo ah.
Wala pa. Parehas mga
Dito ah, banda.
Ito malaki,
Ay, mag-Australia man ako.
Ha?
<laughs> Australia man.
Lapit na din.
Yung
Ito din ang ano,
Fight lang.
kukuha ko.
backer niya.
Oh, tapos kwaon mo na lang ini.
Kapatid ko. Diyos ko.
Ah, driver na lang ako doon.
Pwede naman kasi kapatid ko din. Yan siya yung backer.
Pwede ba gaano?
Nagpicture ba? One, two, three, one, two.
Baby, hi. Halika dito.
Hindi may mga isda dyan.
Oo, mga tilapia.
Mga tilapia.
Bangos.
Ginawang pispan na rin, no?
Oo. Ano ini, ah, law, ano lang ini?
Mahal ikaw dyan, mahal dali.
Hmm.
Ano
Mahal ikaw dyan, mahal.
Ano, no?
Eh, sabay siya sa piyesta ko sa lugar namin. Tapos sa lugar din ni Bulag na dito.
Oo, San Roque din doon.
Mm-mm.
Hmm, pareho din pala.
Timing din kasi piyesta, birthday ng kapatid ko.
sin nakaagi. Hunabulan, bunukod ang ano, yung mga kumbaga din yung mga nagkukuhan, gagayad. Bunukod kayo din ako nagpaaram. <laughs> So, sabi, sabi, si, si, taga si,
Ah, paano di, di ka man
Uy, tawagin mo!
taga, oh, taga din yun.
bagakila?
Ay, buli, ki, panabot ko kung sino sabi, pag luwas ko, panabot ko kung sino. Kaya man diretso ka ha, kaya <laughs> taga di ka na yan. <laughs> Si, sabi ako, si kuan nga ini, si Junior.
Paano, bihira ka man baga mag-uli?
Oy.
Hindi ka man talaga makikila din eh, kaya bihira ka mag-uli.
Binukod hanggang din niya. <laughs> Oh, buli kita, ikaw ngayon niya, bakit hindi ka nagpaaram ng panahon? <laughs> Kaya binukod kita. <laughs>
Maiba din yung, te, pinipicturean ka ni Jik Jik. Si Jono din taga-picture kay Jik Jik.
Ako na ini.
Wala man.
Ano ba talaga?
Ano yan? Video club ito eh, Nonoy kanina. Nonoy, okay lang.
Dako naman, dako naman, bata.
Oh, grade three na, grade three.
Ah, ka na. Daragita na.
Dali yun lang. May college na nga niya ako.
Oh.
College ba ito soltero ko?
Di, di nag-eskwela.
Criminology sa Sorsogon.
Ah, sa Sorsogon.
Pero nag-uuli dito sa Bakon, sa kamanghod ko.
Ah, sa Bakon. Hi, man si Padislaw.
Nagkawit niyan dito sa balay.
Ah, si Kuan, si si Carabao.
Dito man.
Si Jonathan?
Nan si Ryan, si Rada, raning sila natulo.
Ah.
Kumadto ka, may silot dito niyan. Kay ni, dito nagkawit niyan sa balay.
Ay, kuan eh. <laughs> Ah, may nahabol. May nahabol. Kay mabalyo na naman sila sa but butuan.
Jesus, kaharayuan.
Pakahali sa Manila, ihatid ko din pa kano sa Matnog. Tapos,
Kaya, kaya mo magbiyahe straight.
oh.
Hindi po. Wala. Pero palitan ka mo.
Pag, ano, pag napagal na ako, pinapapalit ko siya pero
Oh, palit, palit. Mapagalo magbiyahe.
Dapat pag may bala ka na mag-abroad, sige mo lang an uli. Kapag naka-abroad ka na, di ka na mauli.
Di, ah, kuan. Dua ka taon. Ay duwa-duwa ka taon ng kontrata. Kung makadali, maka-abroad.
Dito ka man gihapon sa dati.
Oo.
Ako nga, hindi na ako tigtugutan. Hindi na lang ako, nagbabalaw-bagaw. Abo na si Luis pan.
Kaya nag-abroad ka baga, nakagay.
Oo, Saudi ako.
Pero barato mga kan kumpanya sa Saudi.
Barato nga ni, pero at least may experience na. Pwede na mag-apply sa iba.
Oo. Naman na dito ang trabaho mo dito.
D H man. Ano yan, pwede ka na mag-apply sa iba. Ta, may ano na, may passport, may experience.
Oo. Kanad ang mga mara, mahal mga mahalo ni na kuno ang Australia at saka New Zealand, New Zealand, Canada, mga kuno ha?
Mababa ang ano sa New Zealand, iyaw. Mababa ang ano sa New Zealand.
Ang mababa din ang driver sa New Zealand na.
Ah, mababa rin.
Canada ang mga mala.
Ah, Australia.
Canada at saka Australia.
Basta sa Australia, sa Waka pupunta. Maano na.
Oo.
Maganda sa Australia.
Ang picture mo eh. Sige.